Nagkadaiyang pamaagi sa paghandom sa National Heroes Day karong adlaw gipahigayon sa Metro Cebu. Ano ang report?
Pasado alas 8 kaganihang buntag, gipahigayon ang flag raising ceremony sa Liberty Shrine sa Mactan. Mitambong sa kalihukan ang mga opisyal ug kawani sa City Hall, kapulisan ug BJMP isip pagyukbo sa mga bayani sa nasod. Human sa flag raising ceremony, gisunod ang paghalad ug buwak nila ni Mayor Junard Ahong Chan, Congresswoman Cindy King Chan, Vice Mayor Celsi Sitoy ug Lapu-Lapu City Director Police Colonel Ali Baron sa monumento ni Lapu-Lapu. Matod ni Mayor Chan nga haom nga sa Liberty Shrine sa Mactan, gipahigayon sa dakbayan ang pagtimaan sa National Heroes Day kay si Datu Lapu-Lapu man ang 11 bayani sa nasod. Gihimugatan usab sa mayor ang atong mga modern day heroes.
Ang atong mga magtutudlo, health workers, social workers, frontliners, and every citizen who in every one way, shape, or form contributes the greater good of our community.
Ug isip paghandom usab sa pipila sa atong mga bayani sa nagkadaiyang dapit sa nasod, mipasundayag usab ang mga batang arnisador sa Lapu-Lapu City, bitbit ang mga hulagway sa mga bayani.
Sa Mandaue City, sa simpleng seremonyas gisaulog ang National Heroes Day. Gisugdan pinaagi sa floral offering o paghalad og buwak sa may Heritage Plaza. Didto kini gihimo sa Jose Rizal ug Andres Bonifacio Monument sa Public Library. Nangunay sa kalihukan si Acting Mayor Glenn Bercede ug mga city officials. Mitambong sab ang mga taga-national offices ug mga law enforcement agencies. Lakip sa miselebrar ang mga purok officers ug members sa lain-laing kabaranggayan. Sa mensahe matod sa acting mayor, mas maayong handumon ang tanang sakripisyo sa mga bayani kaniadto ug karon aron makapadayon sa hagit sa kinabuhi.
The battles we face today may be different, but the courage, resilience, and determination required are the same. It is this unyielding spirit that drives us to move Mandaue forward, to overcome obstacles.
Ako si Luan Merondina.
Ako si Nico Sereno. Balitang Bisdak.